Isa sa mga pinagpapasalamat ko sa Diyos, yung binigyan ako ng mga iilang kaibigan, pero totoo. Ang mga totoong kaibigan ay totoong blessing. Masasabihan ng problema, natatakbuhan mo, o kaya naman minsan iyan yung ginagawang instrumento ng Diyos para makatulong sa'yo. Lalo na kapag malayo ka sa mga mahal mo sa buhay. Katulad ko, katulad ng mga OFW, naninirahan sila sa ibang bansa, malayo sa Pilipinas para kumita ng pera, para sa magandang kinabukasan ng mga mahal nila sa buhay. Kaya ako, kapag nagkaroon ako ng opportunity, yung pwede kong gawin, ginagawa ko talaga. Kasi kung hindi mo gagawin at hindi mo susubukan, hindi mo malalaman. Dati tinatanong ko ang Diyos, para sa akin po ba ang pagba-vlog? Ilang weeks kong pinag-isipan before, hanggang sa tinuloy-tuloy ko nga. Sa una ay napakahirap kasi wala ka naman talagang alam sa pagba-vlog. Ang sabi ko pa nga sa Diyos, kung pwede lang talagang maging tutor na lang ako sa pagkukupon kasi doon naman talaga ako magaling. Sa isip-isip ko, ano ba namang klaseng ano yan, Ken? Para ka naman tanga niyan. Wala namang teacher ng couponing, ano ka ba? Pero nung ginawa ko ang pagba-vlog, lahat yata dito naituro ko na. You see, sa una, hindi mo aakalain at lalong hindi mo maiintindihan. Pero ang plano ng Diyos, dumarating lahat sa tamang pagkakataon.